Magandang araw po sa inyo lahat. Si Mommy Kuku po ito. Medyo matagal-tagal ulit tayo <laughs> hindi nagbibideo. Pasensya na kayo ha. Alam ko naman na andiyan lagi kayo, nag-aabang sa aking mga video. Kaya nagpapasalamat po ako sa pagsuporta nyo sa akin. Ito na. Ito na yung i-share ko sa inyo. Alam naman natin na ang GCash natin lagi walang laman, di ba? Ngayon, meron akong natuklasan na magkakaroon ng laman GCash natin. Hindi lang lagi. But, at least, ito nga, itong i-share ko sa inyo, eh, nakakatuwa. Eh, nagkaroon naman ng GCash ko. <laughs> Yung 40 pesos na GCash, nagdadagdag ng 80 pesos, kaya naging 120 ang GCash ko. Paano nangyari yun? Ito na, ito share ko sa iyo para malaman nyo rin. Malay naman nyo, eh, magkaroon din ng GCash kahit paano. Hindi na kalakihan, kagaya yan. May pumasok na 80 pesos, malaking bagay na rin, di ba? Eh, ito ang ginawa ko. Meron mga akong fina-follow na mga players sa YouTube na nagsishare sila ng mga tips sa paglalaro ng game. At the same time, nagpaparaffle din sila. Kaya magko-comment lang kayo sa comment section at iraraffle nila by comment picker. At kung nakuha kayo, eh di ang swerte, kagaya kahapon, eh, kagabi ba yun? Oo, kagabi. Kagabi ba hapon? Hapon yata yun. Eh, pinanood ko ulit yung video ng sinusubaybayan ko, yung sinusubscribe ko. Tapos, nag-comment picker siya at sinuwerte naman ang mami nyo napili. Kaya yun, nagkaroon ng laman <laughs> ng GCash ko. Share ko sa inyo, malay naman nyo kasi eh, kahit na maliit, kahit paano, may pumapasok, di ba? Yun. Basta mga legit lang. Ang dun sa Gia TV, dun ako nanalo. Kaya, shout out sa Gia TV. Maraming salamat po, Pards, <laughs> sa pag-share mo ng blessing. Yun. Ito lang ho, ang inaano ko lang. Medyo wala pa ako ibang tip eh. Yung sinasabi ko sa inyo laro, yung babanggitin ko ba? Games. <laughs> Wag na gawin, hindi pa ako nanalo ron eh. <laughs> Kasi may sinasali akong game na tinuturo nila, tinututorial nila na pinapanood ko lagi. Kasi gusto ko talaga manalo rin para magkaroon ng, ika nga, magkaroon ng extra income. <clears throat> Eh, talagang kailangan talaga disiplina talaga. Ang kalaban kasi natin sarili na natin eh. Yung bang nananalo ka na, okay, natatalo ka na, eh dapat eh umaatras ka na. Eh, kaso, gusto mong makabawi, lalo ka nawawalan. Sa bagay, wala naman akong pinuhunan doon. Dahil ang nilalaro ko ay doon sa mga binibigay nilang din na bonus coins. Doon ako ano kasi ang katwira ko, paano ko magpupuhunan, eh kung hindi rin naman ako marunong, di ba? Hindi actually, matatapon lang ang pera. So, ang ginagawa ko, yung pisong araw-araw, yun ang nilalaro ko. Sabi ko, sarili ko, pag ito napalago ko itong piso ito, kahit umabot ng 100, eh, at least man, medyo nasa 70% na rate, ano, win rate. Ika nga, yun yung sinasabi ng mga players na win rate. Dapat meron ganong ano, basa yan. Hindi ka pa pwede basta pasok ng pasok because may puhunan ka, akala mo mananalo ka. Hindi. May trick and turn yun eh. Merong oras, may timing. Kaya yun ang pinag-aaralan ko. At actually, yung piso ko umangat na nga, umabot ng 50 pesos. Kaya lang nga, saka gusto ko mabilisan, lalo na nawawala. So, ang ginawa ko ngayon, dinidisiplina ko muna sarili ko, practice. Parang kung po yan eh. Self-discipline. Yun ang importante sa lahat pag naglalaro ka sa game. Kasi kung hindi ka nag-self-discipline, hindi ka marunong kontrol yung sarili mo, ay walay. Ika nga. <laughs> Olats na daw, sabi nila eh. Lagi ko narinig ko yung mga sa mga player, olats eh. <laughs> Kaya, eto, hindi ko pa ma-share sa inyo kung paano ilaro. Kasi alam ko na, sabi ko nga sa sarili ko, kung kaya nila, kaya ko rin yun. Medyo matagal-tagal lang kasi hindi ko rin alam kung gaano katagal din sila naglaro para matuto nila ito at nananalo sila. Hindi, parang nga pag-aaral eh. Nag-aaral ka ng elementary, high school, college, di ba? Ganun lang yun eh. Hindi mo basta-basta yung makukuha sa iglap, maliban lang kung mas ubod ka na swerte. Kung talagang aanin mo, dapat pag-aralan mo na bago kayo pumasok dyan. Marami akong kakilala na pumapasok basta-basta, kaya nababaon, ika nga, mali yun. Dapat, isip talaga ang ginagamit. Kaya ito, Hanggang ngayon, pinag-aaralan ko pa rin at i-share ko sa inyo kapag yung nakakuha na ako ng 70% win rate, 80 to 70% win rate. At least man, may panalo ka ron. Nasa self-control mo na lang yon. Ito si Mommy Kuku at nagpapasalamat ako sa inyo sa lagi kayo sumusuporta sa akin. Maraming salamat ko. Love you all. Bye!